Sinabi rito sa Tagalog, kailanman hindi nagkasala si Kristo. Amen? Ngunit alang-alang sa atin, itinuring siyang makasalanan para sa pamamagitan niya ay maituring tayong matuwid ng Diyos. Yung kasalanan natin, sino nagkakasala magsabi ng amen? Amen. Kinuha niya. Amen? And then yung kabanalan niya, ibinigay sa atin. No? Kailanman hindi siya nagkasala, ngunit alang-alang sa atin, itinuring siyang makasalanan para sa pamamagitan niya ay maituring tayong matuwid. We become righteous not because of our good works. We become righteous because of what Jesus did on the cross. Amen. Hindi naging matuwid yan kasi binigyan ka ng Jollibee, nilibre ka ng McDo. Hindi naging matuwid yan kasi binigyan ka ng pera. Hindi naging matuwid yan kasi magaling, magaling, magaling makisama o mabait sa'yo. No. Naging matuwid yan dahil yung ginawa ni Kristo para sa kanya at para sa'yo.